Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso 21, 2025. Sa araw na ito, habang sinisimulan ng araw ang paglalakbay nito sa isang bagong panahon, may mararamdaman kang kakaibang sigla na parang nag-aapoy sa iyong kalooban. Ang enerhiyang ito ay tila nagpapaalab sa iyong likas na damdamin ng pakikipagsapalaran, isang pag-udyok na lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagay na dati mong hindi napapansin. Ito ay isang magandang araw upang payagan ang iyong sarili na magliwaliw, sumubok ng bago, at hayaang madama mo ang kalayaan ng pagiging totoo sa iyong sarili. Ang panahon na ito ay tila isang paalala na may kakaibang saya sa pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pagyakap sa mga pagbabago sa buhay. Habang ikaw ay naglalakad sa mga lansangan, mararamdaman mong tila mas matingkad ang mga kulay ng paligid, ang bughaw ng langit, ang luntian ng mga dahon, at ang init ng araw na dumadampi sa iyong balat. Ito ay tila nagsasabing oras na upang kumawala sa mga pangamba at limitasyon na matagal nang bumabalot sa iyong isipan. Sa bawat paghinga mo ng sariwang hangin, mararamdaman mong ikaw ay nagiging mas buo, mas malaya, at mas handang harapin ang anumang hamon na darating sa iyong landas. Sa araw na ito, hinihikayat kang pag-isipan kung paano mo maibabahagi ang mga karanasan at kaalaman na iyong natutunan sa iba. Ang iyong mga kwento, pananaw, at payo ay maaaring maging liwanag sa mga taong kasalukuyang dumaraan sa dilim. Huwag kang mag-atubiling makipag-usap sa mga kaibigan, kapamilya, o kahit mga bagong kakilala, sapagkat ang iyong mga salita ay maaaring maging gabay sa kanila upang makahanap ng direksyon sa kanilang buhay. Sa simpleng pagbabahagi ng iyong mga karanasan, maaari kang makapagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga taong nangangailangan nito. Ang iyong mga salita ay may kakaibang lakas ngayon, isang uri ng kapangyarihan na may kakayahang magbigay liwanag at magdala ng positibong pagbabago sa mga tao sa iyong paligid. Maging bukas sa pakikinig sa iba, sapagkat sa bawat kwento na kanilang ibabahagi, ay may matututunan ka rin na maaaring makatulong sa iyong sariling paglalakbay.
Sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras at malasakit sa iba, hindi lamang sila ang iyong natutulungan, kundi ikaw rin ay nakatatanggap ng biyaya ng pagmamahal at pag-unawa. Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang ituon mo ang iyong enerhiya sa mga proyektong nangangailangan ng iyong pagkamalikhain at kasipagan. Kung ikaw ay may mga ideya na matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa nasisimulan, ngayon na ang tamang pagkakataon upang ito ay gawing realidad. Maaari mong simulan ito sa pamamagitan ng simpleng pagplano, pagsulat ng iyong mga ideya, o pakikipagtulungan sa mga taong maaaring makatulong sa iyo upang maisakatuparan ito. Tandaan na ang bawat maliit na hakbang ay bahagi ng mas malaking tagumpay na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Sa mga panahong tila ikaw ay nakakaramdam ng lungkot o panghihina ng loob, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang liwanag sa iyong puso ay laging nariyan. Isang gabay na nagsasabi na kahit anong pagsubok ang dumating ay may pag-asa at kasiyahan na naghihintay sa dulo ng bawat unos. Huwag hayaang lamunin ka ng mga pangamba o pagdududa. Sa halip, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang iyong natatanggap, gaano man kaliit o kalaki ang mga ito. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan, pag-asa, at sigla. Ang pagsusuot ng dilaw na damit o pagdadala ng bagay na may kulay dilaw ay makakatulong upang maibsan ang anumang pag-aalinlangan at madagdagan ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sa bawat pagdama mo sa enerhiya ng kulay dilaw, mararamdaman mong tila may liwanag na bumabalot sa iyong pagkatao, na nagsasabi sa iyo na ikaw ay may kakayahang magtagumpay anuman ang iyong harapin. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 25. Ang 7 ay sumasalamin sa espiritual na kaliwanagan at mas malalim na pang-unawa sa mga bagay na tila mahirap maipaliwanag. Ito ay paalala na ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring matagpuan sa iyong pagninilay at pakikinig sa iyong panloob na boses. Ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at pagkamalikhain, isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang direksyon sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Samantalang ang 25 ay sumisimbolo ng mga bagong pagkakataon na maaaring dumating sa iyo sa hindi inaasahang paraan. Maging bukas sa mga sorpresa ng buhay, sapagkat minsan, ang mga hindi planadong pangyayari ay siyang magdadala ng pinakamasayang pagbabago sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang gawin ang isang bagay na magpapalaya sa iyong damdamin. Maaaring ito ay paglalakad sa labas upang namnamin ang ganda ng paligid, pakikinig sa iyong paboritong musika, o pagsubok ng isang bagong aktibidad na matagal mo nang gustong gawin.
Sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na nagbibigay saya sa iyong puso, mas madali mong mararamdaman ang kasiyahan at kapayapaan sa iyong kalooban. Habang natatapos ang araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang lahat ng naganap. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa lahat ng pagsusumikap na iyong ginawa at sa mga hakbang na iyong tinahak upang maging mas mabuting tao. Tandaan na sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay patuloy na lumalago, lumalakas, at nagiging mas malapit sa katuparan ng iyong mga pangarap. Yakapin ang paglalakbay na ito ng may tiwala sa iyong kakayahan at pananampalataya sa magagandang bagay na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.